Nagsagawa ng courtesy call ang PHINMA Araullo University sa punong lungsod ng Cabanatuan nitong July 3 sa City Hall, Kapitan Pepe, kasabay ng paglagda sa isang kasunduan. Sa report na ipinost ng PHINMA sa official Facebook nito, isinagawa ang courtesy call kay Cabanatuan City Mayor Myca Elizabeth R. Vergara kasama si Secretary to the Mayor at Community Affairs Chief Mikko Vergara matapos ilunsad ang bago nilang kampanya na #GawingPosible, kung saan layunin nitong mabigyan ng dekalidad at abot-kayang edukasyon ang mga estudyanteng matatalino subalit kapos sa pinansyal na aspeto. Dahil dito nabuo ang konsepto na makipagtulungan ang unibersidad sa mga local government units bilang community partners nito. Isa nga ang LGU Cabanatuan sa napiling kapartner kung saan pumirma na sa isang partnership agreement. Sa bagong HK 5.5 o Hawak Kamay Scholarship at pinaigting na pakikipagtulungan sa Cabanatuan LGU, mas maraming estudyante na ng Cabanatuan ang magkakaroon ng pagkakataong mag-aral ng mga programang Education and Business Administration sa isang dekalidad na pribadong unibersidad. Pinangunahan ng Alumni and Corporate Engagement ang paglagda ng MOA kasama ang City Youth Development Officer Jeremy Mempin, gayon din ang PHINMA AU Team, Assistant Chief Operating Officer Gerald Andrew Bamba, Marketing Supervisor Carlos Yoting, ang Linkages Manager John Inocencio, and Engagement Associate Mariel Eugenio. Sa kasalukuyan, ang online at on-site na pagpapatala ng PHINMA AU para sa school year 24 to 25 ay nagpapatuloy. Tinatanggap pa rin ang mga mag-aaral na mag-a-apply para sa Hawak Kamay Scholarship. Magsisimula ang mga klase para sa incoming grade 11 and freshman college sa July 15.